Mga kamaru, may mga tao tayong nakikita na parang hindi talaga napipikon. Ano? Parang ang cool lang nila kahit anong mangyari. Anong sekreto nila? Hindi sila immune sa nakakainis na bagay, pero may mga paraan sila para hindi ito makakaapekto sa kanila. Sa video na ito, babahagi ko sa inyo ang 10 dahilan kung bakit hindi ka napipikon. Ang pagiging hindi pikon ay parang pagiging Teflon. Hindi dumidikit ang mga negatibong bagay. Kung gusto mo maging mas kalmado at hindi madaling mapikon, para sa iyo ang video na ito. Kaya ihanda ang sarili at alamin ang mga sikreto para hindi mapikon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru at share sa inyong mga kaibigan. Simulan na natin. Narito ang 10 dahilan bakit hindi ka napipikon. Number 1. Alam mo na hindi lahat ng bagay ay dapat seryosohin. Isipin ninyo mga kamaru na ang buhay ay parang pelikula. May mga drama, may mga comedy. Kung seryosohin natin lahat, mapagod tayo. Kaya alam natin na hindi dapat lahat ng bagay ay seryosohin. Minsan, kailangan lang natin tumawa sa mga nakakainis na bagay. Hindi lahat ng bagay ay personal. Yung pag-alam na hindi lahat ng bagay ay dapat seryosohin ay parang paglalagay ng filter sa isip natin. Pinipili natin kung ano ang papasukin. Ang pagkatao natin ay parang komedyante. Kailangan marunong tumawa sa sarili at sa iba. Number 2. Hindi ka nag-expect ng sobra sa iba. Isipin ninyo na ang pag-expect ng sobra sa iba ay parang pag-asa na magbunga ng mangga ang puno ng bayabas. Talagang hindi mangyayari. Kaya, hindi tayo nag-i-expect ng sobra sa iba. Tanggap natin na may kanya-kanya tayong ugali at kakayahan. Hindi natin pwedeng baguhin ang ibang tao. Ang hindi pag-i-expect ng sobra sa iba ay parang paglalagay ng limitasyon sa puso natin. Hindi tayo masasaktan kapag hindi natupad ang expectations natin. Ang pagkatao natin ay parang hardinero. Tinatanggap natin ang bawat halaman kung ano sila.
Number 3. Marunong ka magpatawad. Isipin ninyo na ang galit ay parang lason. Kapag kinimkim natin ito, sinisira nito ang puso natin. Kaya marunong tayong magpatawad. Hindi madali magpatawad, pero kailangan natin itong gawin para sa sarili natin. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kinakalimutan natin ang nangyari, kundi palaya natin ang sarili natin mula sa galit. Ang pagiging marunong magpatawad ay parang pagbubukas ng bintana sa puso natin. Nakakapasok ang kapayapaan. Ang pagkatao natin ay parang anghel, marunong magpatawad at umunawa. Number 4. Alam mo na hindi ka perfect. Isipin ninyo na ang pagiging perfect ay isang parang ilusyon. Walang taong perpekto. Kaya alam natin na hindi tayo perpekto. Tanggap natin ang mga pagkakamali natin. Hindi tayo nagiging masyadong harsh sa sarili natin. Ang pag-alam na hindi ka perfect ay parang paglalagay ng salamin sa sarili mo. Makikita mo ang tunay mong sarili. Ang pagkatao natin ay parang tao. Nagkakamali pero natututo. Number 5. Hindi ka nagpapaapekto sa opinyon ng iba. Isipin ninyo na ang opinyon ng iba ay parang hangin. Kung magpapaapekto tayo, mapapagod tayo. Kaya hindi tayo nagpapaapekto sa opinyon ng iba. Alam natin kung sino tayo at kung ano ang gusto natin. Hindi natin kailangan ng validation ng ibang tao. Ang hindi pagpapaapekto sa opinyon ng iba ay parang paglalagay ng shield sa sarili mo. Hindi ka masasaktan ng mga salita. Ang pagkatao natin ay parang puno, matatag kahit anong ihip ng hangin. Number 6. Mayroon kang sense of humor. Isipin ninyo na ang sense of humor ay parang gamot. Nakakatulong ito para gumaan ang pakiramdam natin. Kaya meron tayong sense of humor. Marunong tayong tumawa sa sarili natin at sa mga nakakainis na bagay. Hindi natin siniseryoso ang lahat. Ang pagkakaroon ng sense of humor ay parang paglalagay ng kulay sa buhay mo. Nagiging mas masaya ang lahat. Ang pagkatao natin ay parang komedyante, marunong magpatawa at magpasaya. Number 7. Marunong ka mag-let go. Isipin ninyo na ang paghawak sa galit ay parang paghawak sa mainit na bato. Nasusunog ang kamay natin. Kaya marunong tayong mag-let go. Hindi natin kinikimkim ang galit. Pinapalaya natin ito. Pagiging marunong mag-let go ay parang pagbubukas ng kamay mo. Pinapalaya mo ang bato. Pagkatao natin ay parang ilog, dumadaloy at hindi humihinto.
Number 8. Meron kang malawak na pananaw. Isipin ninyo na ang pagtingin sa mundo ay parang pagtingin sa mapa. Malapit lang ang tinitignan natin. Maliit lang ang nakikita natin. Kaya meron tayong malawak na pananaw. Alam natin na may mas malaking mundo kaysa sa problema natin. Hindi tayo nagiging masyadong focus sa sarili natin. Pagkakaroon ng malawak na pananaw ay parang pag-aakyat sa mataas na lugar. Nakikita mo ang buong landscape. Pagkatao natin ay parang explorer. Gustong makita ang buong mundo. Number 9. Meron kang magandang support system. Isipin ninyo na ang support system natin ay parang pamilya. Nandyan sila para tulungan tayo. Kaya meron tayong magandang support system. Pag may problema tayo, meron tayong mapupuntahan. Meron tayong mapagsasabihan. Ang pagkakaroon ng magandang support system ay parang pagkakaroon ng anghel. Nandyan sila para protektahan tayo. Ang pagkatao natin ay parang barko. Kailangan ng daungan para hindi maligaw. Number 10. Alam mo na hindi ka pikon. Isipin ninyo na ang paniniwala sa sarili ay parang magic. Kapag naniniwala tayo na hindi tayo pikon, hindi talaga tayo mapipikon. Kaya alam natin na hindi tayo pikon. Alam natin na kaya natin kontrolin ang emosyon, hindi tayo nagpapadala sa galit. Ang pag-alam na hindi ka pikon ay parang paglalagay ng korona sa ulo mo. Ikaw ang hari ng iyong emosyon. Ang pagkatao natin ay parang leon, matapang at hindi natatakot. Mga kamaru, sana ay nakatulong ang mga dahilan na ito para hindi kayo mapikon. Tandaan, kaya ninyo ito. Pakita natin sa mundo, kaya natin maging kalmado kahit anong mangyari. Bago ako magpaalam, tandaan ninyo, ang pagiging hindi pikon ay hindi nangangahulugang hindi kayo nakakaramdam. Nangangahulugan ito na pinipili ninyo hindi magpadala sa galit at inis. Maging ilaw kayo sa dilim at maging inspirasyon sa iba. At higit sa lahat, tandaan ninyo na kayo ay mahalaga at kayang-kaya ninyo lampasan ang anumang pagsubok. Hanggang sa susunod na video, mga kamaru, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa StoicMaru at i-share sa inyong mga kaibigan.
Maging matatag, maging positibo, at huwag kalimutang ngumiti. Ito ang StoicMaru. Nagpapaalam ng may ngiti sa labi, kapayapaan sa puso, pagmamahal sa inyo lahat. Maging teflon kayo sa buhay. Paalam.